Pag-usapan po natin, healthy ba ang mani? Healthy ba ang kasoy? O pwede ba kayo kumain araw-araw? Maraming luto ang kasoy, ha? Hindi lang kinakain, pwede sinahalo sa pagkain. At yung iba nagsasabi mabuti, yung iba nagsasabi hindi. So tingnan natin benefits and side effects ng pagkain ng mani at kasoy. Kasi yan ang marami sa Pilipinas. Pero shortcut ko na sa inyo, dapat pagkakain tayo, isang dakot lang. Okay? 30 grams, mga 28 grams to 30 grams, isang platito lang, mga ganyan lang karami. Konti lang. Okay? Makikita nyo naman. Hindi rin pwede sobra dami. Tapos maganda, walang mantika at walang asin. Dapat unsalted. Yun ang healthy. Tingnan natin na. So, ang kasoy, sa hindi pa nakakakita, ganito pala itsura ng fruit ng kasoy. Ayan, oh, may prutas, tapos nandito yung mani. Tapos, ang kasoy, dapat niluluto muna. Okay? Ito yung hindi pa naluluto. Ito yung may balat pa. Ito yung wala ng balat. Yung tunay na hilaw na ganito, bawal kainin. Okay? Pag sinabi ng raw kasoy, raw cashew, ang raw nila, niluto pa rin. Niluto dito, ginawang ganito, ininit lang sa kawali, walang mantika, walang asin. Ano yan? Raw pa rin ang tawag dyan. Kasi pag ganito, hindi pwede kainin. Nakakalason eh. Yan, oh. Nakakalason pag ganito. So, ang raw nila, ganito yan. Ininit pa rin yan. Kaya kung di kayo sure, initin nyo ulit sa kawali. Pwede yon. Pag sinabi nilang roasted cashew na, pag roasted, hinaluan na yan ng asukal, asin, mantika, honey, flavoring. Yun ang roasted. Yan. Nililinaw ko lang kasi nga, pag hilaw talaga, tunay na hilaw, hindi siya safe. O, meron siyang substance na urushiol, para siya nasa poison ivy. Toxic yan at nakaka-skin reaction. So talagang iniinit siya. Okay? Maraming benefits ang kasoy, katulad din ng ibang mani. Pero tulad ng sabi ko sa inyo, 30 grams lang. Yan, 1 ounce lang. 1 ounce is around 30 grams. Kasi 160 calories na siya. Okay? Although 160 calories, oh, medyo maraming calories. Pero ang maganda sa mga mani, tulad ng kasoy, ang taas niya sa protina, 5 grams. High protein siya. So, para ka nang, actually, equivalent nito, para ka nang kumain ng pork chop o beef. Eh. Parang kumain ka na ng karne. Ganyan karami yung protein niya. High protein, high fiber, wag mo lagyan ng sugar, wag mo lagyan ng asin, magiging low sugar, low sodium.
At ang pinakamaganda sa kasoy, sobra taas siya sa, bukod sa protein, ang taas niya sa minerals. Talagang siksik siya sa minerals. Sobra dami. Sinabi ko sa inyo, di ba, paglampas 10% ng daily value, maganda na. Tingnan mo to, copper niya. 69%, isang dakot lang ah. 1 ounce, 30 grams lang to. Magnesium niya, 20%. Manganese, 20%. Zinc, 15%. Mataas pa, phosphorus, iron, selenium, vitamin K, may konting vitamin pa. So, ang taas niya talaga. Very healthy siya talaga. Parang uminom ka na ng vitamin na puro minerals. Okay? So, dapat niluluto siya, ha? Iniinit para safe. So, marami siyang benefits. Doon muna tayo sa benefits bago sa side effects. Sa benefits, antioxidant ang mani. Pag antioxidant, iwas sa maraming sakit. Okay? So, antioxidant siya. Maganda yan sa katawan. Meron siyang mga taba, pero ang fats ng mga mani ay unsaturated fat. Ito yung good fats. May good fats na unsaturated, parang taba ng isda, taba ng salmon, ng bangus, good fats yon. Taba ng mani, good fats yon. Unsaturated fats, maganda sa puso, maganda sa diabetes, maganda sa immune system. Pwede siya sa puso, okay? Merong pag-aaral, pag kumain ka ng mani, isang dakot everyday kasama ang kasoy, lower risk of stroke, lower risk of heart attack, pati sa diabetes maganda, pati sa ito, cholesterol maganda rin, di ba? Basta wag lang yung, depende, siyempre pag yung mga commercial na mani na sobrang mantika, sobrang alat, eh hindi na healthy yon. Siyempre maalat, ma-high blood ka, mamantika, hindi rin maganda. So, pumili kayo ng unsalted. May nabibili niyan eh, yung walang salt, yung nasa supot-supot, yan ang maganda. Lower bad cholesterol, tataas ang good cholesterol, pati blood pressure, triglyceride. May konting pag-aaral to. Okay? Kahit may diabetes ka, basta unsalted, maganda ang mani. Ganun lang kadami. Hindi rin siya nakakataas ng blood sugar. Kasi nga solid siya eh. Sa mga seniors, pwede itong mani. Kasi nga, konti lang yung kakainin mo, ang dami ng energy makukuha mo. May protein eh. Yan ang kailangan ng mga seniors, protein. Hindi pwede puro kanin, carbohydrates, kakanin, puto, carbohydrates, lahat yun eh. Bihira lang yung pagkain high protein eh. Diba? Itlog, high protein. Ito rin high protein. Yung mga baka, baboy, yan, high protein. Kaya lang, ma-cholesterol. Ito yung mas maganda. Kaya good for heart disease, good for diabetes. Pwede rin makapayat pag ganun lang karami, kung yun ang pinakamerienda mo. Kasi may konting pag-aaral, Pag kinain mo ang kasoy, hindi daw lahat ma-absorb eh. May possibility na hindi rin ma-absorb lahat ng kinain mong kasoy kasi nga meron siyang ilang portion ng fat nakatrap dun sa may balat, dun sa labas niya eh. So baka hindi rin ma-absorb lahat ng kasoy, madudumi mo rin yung iba. Kaya hindi masyado papasok yung calories. May possibility doon. Mabilis kainin, simpleng merienda, pwede lagay sa mga ulam, di ba? Masarap yan, nahalo sa ulam. Ito, tingnan natin ha. Kasoy, di ba? Maraming klaseng mani. Macadamia nuts, walnuts, di ba? Pistachio, almonds, maganda sa puso, peanuts. Kung titignan nyo, ko-compare natin, comparable ang kasoy. Calories, halos pareho. Tignan nyo yung protein niya. Oh. Mataas din yung protein niya. Oh. 5.2 grams. So, yan, oh. Mas mataas. Ang mababa sa protein, macadamia nuts. So, low protein siya. Walnuts, mas mababa pa. Although may ibang benefit tong almond and walnuts. Ha. Sikat tong dalawa. Pero okay na rin yung kasoy. Tsaka bukod dito, mataas siya. Tulad ng sinabi ko sa inyo, copper niya, 69%, magnesium 20%, and manganese 20%. Ano possible side effect? Siyempre, pag nilagyan na ng mantika at maalat, hindi na siya healthy. Pag hilaw, bawal din. Yung raw talaga, tulad ng sinabi ko, hindi maganda. Yung iba may allergy sa tree nuts. Okay, meron iba nag-allergy sa mani. So, pag may allergy ka sa mani, baka allergy ka rin sa ibang mga mani, mga almonds, walnuts. So, pwede ka rin ma-allergy sa kasoy. Okay? So, sabi ko nga, yung iba nga pagkabili nyo, pwede naman initin sa kawali para mas safe tayo. So, sana po nakatulong to. Pwede kumain ng mani, very healthy, sandakot. Bawal ba sa may sakit sa puso? Hindi. Bawal ba sa may arthritis? Actually, hindi. Bawal ba sa gout? Hindi, pwede siya. Isang dakot, very healthy to. Basta isure lang natin, yung mani dapat hindi pa luma, wala pang amag, hindi pa, kasi ayaw natin yung luma at yung baka may amag, may chance na magkaroon ng gano'n. So, bili lang tayo nung bago na safe. Hindi yung mga commercial na maraming betchin-betchin na. Hanap tayo nung unsalted. Yan ang mas healthy para sa atin. Salamat po.